Welcome to my YouTube channel. Magandang hapon mga katikim. Magluluto ako ngayon ng gulay.
Ayan, nakaready na ang aking samya. At saka pork guys, pork tenderloin na minarinate ko na siya. At fried chicken.
Pasensya na guys at maingay ang mga person at aming aso. Ayan, nagisa na ako guys ng samya. At igisa na natin tong gulay. Haluin lang natin to guys at takpan. Ayan, check natin tong gulay. At haluin lang ulit natin. Medyo luto na guys yung gulay. Lagyan natin guys ng konting oyster sauce at saka paminta. Ayan, haluin lang natin ulit to guys.
Ayan, luto na guys. Hmm, yummy. Lagyan natin dito sa lagayan. Ayan, ito naman pork tenderloin guys ang aking lulutuin. Ito guys ay minarinate ko sa oyster sauce, ang Worcestershire sauce at saka paminta lang. Ayan, lutuin na natin. Ito nga pala guys ay pork tenderloin. Hiniwa ko lang siya ng ganito. Ayan, ganyan lang kaliit. Igisa na natin guys tong sibuyas at saka bawang. Ayan, pwede natin ilagay itong karne. Ayan. Ayan, halo-halo na natin ito guys. Kasi mabilis lang itong maluto. Ayan guys, okay na to. Luto na. Ayan. Kasi pag kinodo natin to guys ng ano, tumitigas tong karne. Kasi pork tenderloin to, puro laman lang. Ayan, lagyan natin guys ng konting sesame oil. Ayan, ini-off ko na rin guys yung apoy. Ayan. Tapos, haluin lang natin to guys. Ayan. Ayan, sali na natin guys. Ito naman guys, chicken, ay nilagyan ko lang siya ng paminta, Worcestershire sauce, at saka oyster sauce, at cornstarch. Ayan, prito na natin guys. Alam niyo ba guys, ito, pagkatapos ko to malagyan ng oil cornstarch, nilalagay ko agad to sa freezer. Mga ano lang to guys, mga thirty minutes o twenty minutes lagay nyo sa freezer, saka nyo iprito. Mas kumicrispy ang chicken kapag nasa freezer. Pag malamig yung meat niya. Ayan. Ayan, balik rin natin guys.
Ayan, habang nagpiprito ako guys ng manok, ay hiwain ko lang itong natirang sausage. Lalagyan ko siya ng itlog. Ayan, nag-ready na rin ako dito guys ng onion leeks. Ayan, hiwain ko lang siya ng mga ganitong size lang guys. Ayan, pag hindi kasi nakakain, ganito ang ginagawa ko. Nilalagyan ko siya ng itlog. Ayan, mga ganitong size. Ayan guys, nahiwa ko na siya. At ito namang itlog, ay lalagyan natin to ng konting asin. Ayan, at saka paminta. And then, lagyan natin ng konting spring onion. Ayan. Tapos, mix natin. Ayan, luto na rin guys itong chicken. Tanggalin na natin to. Ayan, lagyan natin guys itong sauce ng chicken. Ito guys ay kahapon lang. Uh, nagluto din ako ng fried chicken kahapon. Tapos ito yung sauce niya. Ito guys ay oyster sauce, soy sauce, ang vinegar at saka sugar. Ayan, lagyan natin guys itong chicken. Tapos, shake-shake lang natin ito. Yan. Okay na. Oh, wow. Yan, lagyan natin guys dito ang chicken. Yung sauce nga pala guys ng chicken ay may lemon juice yun. Yan lang. Ayan, dito ko guys lulutuin yung sausage. Ayan, maglagay lang tayo ng konting itlog. Tapos lagyan natin guys ng konting sausage. Ayan. Ayan, lagyan natin ng onion leeks. Ayan, baliktarin natin. Parang palaman siya. Ayan, diba? Ganda tingnan. Wait lang guys. Ayan na guys, ang itlog. Ayan na guys, ang itlog. Ayan, tapos ako guys magluto ng pork. Ayan, ng chicken, ng sitaw, at saka ng itlog. Ayan, yan lang guys ang aking niluto ngayong hapunan. Thanks for watching and God bless po.